Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay ang paghuhugas ng puwerta kapag merong regla. Kasi kapag meron tayong regla, ay medyo nakabukas ang cervix o yung kwelyo ng matris. Ito ay para makalabas yung mga dugo. At sa panahong ito na medyo bukas ang cervix ay pwedeng umakyat ang bakterya at magka-impeksyon. Kaya kapag merong regla, importante ang kalinisan. Heto po ang maipapayo ko sa inyo. Ano po? Um, maghugas ng puwerta kada bagong palit ng sanitary napkin o ng inyong pasador. Ano po? Ito ay para mahugasan ang malansang amoy ng natuyong dugo. At maghuhugas din tayo ng ating kamay pagkatapos gumamit ng banyo at magpalit ng pasador o sanitary napkin kasi nga ay nadumihan na rin at nagkaroon na ng bakterya ang ating kamay. Ah, sa paglilinis naman ng puwerta, gumamit po tayo ng mild soap o ng mga feminine wash. Ah, hindi po kailangang mag-douche o ipasok sa loob ang sabon. Hindi rin po kailangang gumamit ng shampoo kasi po ang katawan natin ay merong good bacteria sa loob. So siya na po ang maglilinis doon sa loob ng puwerta. Kaya hindi na natin kailangang mag-douche. Ano po? Ah, pagkatapos naman, ah, pwedeng maligo araw-araw kapag merong regla. Kasi meron na tayong gripo ngayon na kung saan merong malinis na tubig. Noong araw kasi sa ilog lamang naliligo ang kababaihan, so maaaring madumi ang ilog, ang tubig ilog, kaya siguro sila hindi naliligo noong araw. Pero ngayon, ah, pwede na pong maligo araw-araw. At alam nyo ba na ang pagligo araw-araw, lalo na yung paggamit ng maligamgam na tubig ay pwedeng makatulong sa inyong dysmenorrhea o yung pananakit ng puson at balakang kapag merong regla. E pwede nga rin kayong maglagay ng hot water bag kapag masakit ang puson at ang balakang. Kaya mga nanay, ah, napaka-importante ang kalinisan, kaya turuan natin ang ating mga anak na teenager na maging malinis sa panahon ng pagreregla kasi para hindi sila mangamoy at hindi magka-impeksyon. So sana po mga nanay at mga teenagers maging malinis tayo sa panahon ng meron tayong regla. Salamat!